Hello guys. Huwag kami nga bebe. Andito kami sa Maglinte City. Yan, pumunta kami doon sa lupa ni Esperanza Raposas Labay. Ano, maliit na lupa, yung may langka, yung may puno. Yan. Yung ano, lupang maliit. Yan. Ayan, lupang maliit niya. Ito siya. Ganyan, yan, yan, yan. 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 Eh, yung nyog. Tsaka yung langka. Ayan siya, guys. Walang bunga. May doggy kasi yan dyan. Ayan. Ay, puta. Ay, puta. Hello, guys. Yan. Sa nung unang panahon, yan, amin pa yan. Yan. Yan, yan, yan. Hanggang doon sa may mangga. Pero ngayon, binenta-benta kasi.
Ang alin?
Lupa.
Nino?
Ayan. Dito tayo pupunta tayo sa bukid, mamamasyal. Titingin tayo, sisilip tayo sa bukid. Oo. Ayan guys. Ayun yung Israeli. Nag-ano ng aso niya. Yung Israeli na dito na nakatira. Ayan. Dito tayo dadaan, guys. Makikiraan kami. Yung agi mi.
Ayaw pamaak. May aso. Tabi, tabi. Yan. Dito kami dadaan. Tignan nyo guys yung dadaanan namin. Dadaan kami dito. Init-init guys. Yan guys. Ewan ko, oh my gosh. Nakakatakot. Hey guys, ito yung ditayan dito. Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. Dito yung mga bata. Ayan. May mga batang nakauwi. Ayan. Ba't ka nauuna? Dito yung sapa. Ayan. Guys.
Sabi po, lami ra gud to dinhi.
Yan. Yan yung mga pinya guys na tanim nila.
Una-una dito to oh. Kusog dito ang ano ng strawberry.
Mga pinya nila yan.
Ha?
Ito, pinya. Dito, kamote tops. Ah, kamote nga, kamote.
O yan, kamote.
Yun, so, ayan ata yung tabios.
Ah, naapod sila tabi.
Tabios, alam ko tabios yan. Eh, tabios ba yan? Hindi ata eh. Ano ba yan?
Sabi po.
Tabi-tabi po.
Okay, ano man to pinya? Oo, ana baka dugoy yun.
Yan.
Sasakay tayo sa paa. Tapos dito dyan, oh, may daanan.
Hello guys. So, yun.
Sabi po, sabi po.
Ako kasi guys, nakapunta na ako dito mga ilang beses. Tapos dito ko sila dinala yung tiyahin ko. Sila Tita Sandy. Tapos Tita Jenny, may langka, baby langka oh.
Po.
Yan.
Sabi po.
Dito hindi masyadong mainit kay may mga kawayan. Wow, ginawa na ng bagong hagdanan.
Ay, try ko po. Dahan-dahan dyan, bebe. Baka maano ka. May ano. Dahan-dahan.
Thank you.
Hawak ka lang, hawak. Tapos yung pag ano, patagilid.
Yan guys.
Po, tabi, tabi po, tabi. Sila-sila lang po magsimo, ani. Sabi po, po.
Eh, yung river. Medyo maano ngayon yung river kasi ano. Yan.
Kinsa may makauban, ano, pagpunta mo dito dyan?
Ako lang mag-isa.
Oh, buti na ka.
Kaya nga sabi ni tita, huwag ka ulit pumunta ng ano kasi delikado daw. Hindi naman. Diyan ako nagpaputol ng lubi guys.
Lubi.
Yan, dyan, dyan.
Ah, higad talaga.
Yan, yan, yan siya.
Lubi.
Yan. Dito ako nag...
Ay, ori, oh, may alagian sa diri.
Dito tayo.
Hindi ba ito parang pa? Oo.
Guys, iakyat ko kayo dito sa taas. Dito yung bahay ng classmate ni Tita Mary.
Dahan-dahan.
Diba?
Sabi po.
Ang sarap ng hangin.
Sabi.
<sighs> Okay.
Dandahan, bebe.
So, ayun nga. <laughs> So, ayan. Guys. So, ayan na.
Sabi po.
Ayan sila.
Po, sabi po. Saan po kayo? Dahan-dahan. Hindi yung dinadaanan mo. Po.
Ano, asa naman tayo may muagi? Dito, Ate Jenny.
Saan tayo? Diyan tayo?
Ano sa mga alagian?
Ewan ko.
Ayan, oh. Diyan tayo.
Diyan tayo. Aray ko, putiks. Diyan tayo?
Ha?
Diyan? Sige.
Ano sa mga mangga? Tara na, bebe.
So, guys. So, yan yung palayan namin, guys.
Magpa-picture muna dito. Wala din dito.
Palayan namin to, guys. <laughs> Naisangla.
Wala. Hindi ba ano?
Sige. Sige. <laughs> Halok na siya ta dyan kay. Gadi man siya.
Opo.
Diyan. Tapos dito.
Dito, Wait lang, bebe.
Yan.
Wait lang.
Tingnan mo yung paa ni Tita.
Lola.
Uy, masyado pang malayo.
Yan. Kabila. <laughs> Bugandal pa naman yan si Lola Sandy pag ganito, be.
Laglag talaga kami itong dalawa.
Masarap dito magmotor, bebe.
Mahulog tayo?
Hindi, masarap dito magmotor.
Bakit?
Siyempre.
Dahan-dahan, bebe, ha? Maano yung ano? Lupa.
Hello, guys. Ay, so, ayan. Dito tayo sa bukid. So, yun, dito tayo din. Dapat maadto ta kay Lolo Didin, no? Kung kabalo lang ko sa daanan ng ano ni Lolo Didin, maadto gud ta.
Sa kuan, kalsada lagi?
Hindi, may daanan siya dito.
Ayaw.
Oh, hindi, may sa kalsada siya kasi nahihirapan siya dito. Pero may ano talaga siya na dito ako dinala ni Mama Merna papunta kina ano, Lolo Didin. Pero hindi ko lang tanda kasi eh.
Wow! Kung makuan na nato ang kuan, ato ko may balay. Uy.
Punta sana tayo kayo sa bahay ni Lolo Didin ba?
Hala ka! Hala ka! Lata! Nasa kanila.
Bakit talon dito, talon, talon.
Yan. Muntik na ako, guys. <laughs> Muntik na ako magkamali, guys.
Sabi ko.
Hala ka, guys. Yung baka, guys, nagagalit.
Ha?
Nagagalit yung baka.
Ano yun? No, saan ako? Nay.
Doon tayo sa Lumboy, oh. Lumboys.
Nay, saan tayo?
Maano ka naghanap?
Dito nga! Akit ka nga!
Paano?
Diyan! Apak! Yan!
Wala.
So, dahan-dahan ha.
<laughs>
Dahan-dahan.
Walang hawak.
Pakiramdaman mo yung ano mo. Pakiramdaman mo yung ano. Power ka mama.
Ano daw?
Tinatapakan mo, power ba?
<laughs> Pakiramdam ba?
Oh. Yeah. Oh, asa to agianan dong paingos kalsada dong? Sabi mo malamig.
Ado! Hindi ba malamig?
Hindi ka dito, bibi. Nay. Ay, ayoko na nga. Hindi naman to bukid eh. Ano pala ito?
Ano pala ito?
Probinsya.
Purong pino. Eh, bukid nga eh.
Yan guys, may mga amang tawag dyan, kalapati lumilipad. Ay, ano yan? Hindi pala kalapati. Ano ba yan?
Duck.
Tinikling?
Bibe.
No, hindi siya bibi. Tinikling.
Ayan o, yung mga bibe.
Oo, bibi. Ay, tinikling niya. Ay, yun, bibi ang dami.
Ang daming bibe. Ang daming...
Yan. Guys. Dito kami. Hello guys. So, dito yung tinatawag na Lomboy. Lomboy. Oh my gosh!
Saan ilom?
Mata.
Hala, ang galing. Yan siya guys, pababa.
Asa ako na tong ano? Dili pwede?
Oo, dire. Dito tayo dadaan na pwede dito oh.
Hello. Sige na.
Hindi, dito na.
Nakakatakot.
Hindi yan.
Kapag mahulog.
Kita man yung sabi ko, sabi po, pasensya na po, pasensya na po. Bigla ka dyan.
Hindi yan.
Dito tayo banda, oh, Ate Jenny.
Ganun, ganun ang ano ha.
Ganyan.
Ganun, patagilid.
Ha?
Patagilid. Eh, ganun oh. Oh, ganun, patagilid. Para ano. Yan ang pag-ano ng bundok.
Tumagilid ka.
Patagilid.
Patagilid yung pag ano mo. Bakit na mata?
Dito na kami ah. Madadala si nanay. Mas mabigat ka pa naman kay nanay. Guys. So, ayan. Pababa na kami. Dito tayo dadaan. Mga chika. Hello guys. So ayan. Naglalakad namin kami pa uwi. Ayan si Tita Sandy. Dito kami sa Alabata. Alabata, taas. Sa taas. Part ng Maglinte pa rin pero medyo maano-ano na guys. Yan. Green na green guys. Ang sarap.